Handa na ang Comelec kung sakaling isumite sa kanila ang resolution para sa economic provisions ng charter change. Naniniwala rin si Comelec Chairman George Erwin Garcia na baka umabot pa ang usaping ito sa Korte Suprema. Si Luisa Erispe sa detalye.
Ngayong pasado na sa Kamara ang Resolution of Both Houses No. 7 o resolusyon para sa Economic Charter Change, ang Comelec sinabing handa pa rin silang tanggapin anuman ang isumite sa kanila ng Kongreso. Ayon kay Chairman George Erwin Garcia, sakaling ang isumite sa kanila ay resolusyon lang ng Kamara at wala pa ang Senado, wala silang magagawa dahil mandato nilang tanggapin ang pinagtibay na resolusyon ng Kamara.
Mas lalo po siguro magagalit ang lahat kung hindi namin gagawin ang tungkulin namin. So, again, I do not want to preempt the action of the Commission en banc, but what I can guarantee to the Filipino people is that we will decide rightly based on law and based on what should really be done in accordance with the Constitution.
Pero sabi naman ng Comelec, alam naman nila na ang totoong issue sa pagsusumite ng resolusyon ay pwede na ba kahit wala ang boto ng Senado para sa Chacha. Lalo na't umabot sa 288 ang affirmative votes, sobra sa 232 votes na kailangan para makapasa sa Kamara ang resolusyon at sapat naman para tapatan ang boto na kailangan mula sa Senado. Kaya ang Comelec ayaw maipit sa sitwasyon. Sabi naman ng Comelec, hindi muna sila agad kikilos. Para sa kanila, dadaan pa ito sa matinding deliberasyon.
Napakahirap kasi sa aming responsibilidad nakaatak yung pag-interpret whether jointly or separately. Bibigyan natin ng sapat na panahon ang bawat miyembro ng Commission en Banc na pag-aralan yung mismong nasa atin. Siguro walang masama kung ipapahearing natin yung bagay na yan.
Dagdag naman ng Comelec, sa oras na makatanggap sila ng resolusyon, naniniwala silang may maghahain pa rin naman ng petisyon para questionin ito sa Korte Suprema. Kaya ibinabato na nila ang bola sa pinakamataas na hukuman para magdesisyon kung pagsisimulan ba ng plebisito ang resolusyon na mula lang sa isang panig ng Kongreso. Handa rin ang Comelec kung sakaling ito ang magiging kauna-unahang kaso sa Korte hinggil sa plebisito para sa charter change. Sa ngayon, wala pang natatanggap ang Comelec na resolusyon mula sa Kamara. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.